Ang mga tagahanga ng boxing ay malugod na tinatanggap sa isa pang kapanapanabik na episode ng aming channel ngayon. Sumisid kami sa mundo ng boxing na may malalim na pagsusuri sa isang potensyal na sagupaan sa pagitan ng dalawang nakakagulat na manlalaban. Ang kidlat mabilis na si Ryan Garcia at ang powerhouse na si Errol Spence. Sa video na ito, susuriin namin ang bawat aspeto ng kanilang mga estilo ng pakikipaglaban, kalakasan, kahinaan, at potensyal na diskarte, na nagbibigay sa iyo ng mahahalagang insight sa kung ano ang maaaring mangyari kung ang dalawang titans na ito ay maghaharap sa ring. Kaya, nang walang karagdagang ado, pumunta tayo sa pagsusuri ng kapanapanabik na hypothetical matchup na ito. Bago tayo busisiin sa pagsusuri, kilalanin natin ang ating mga kalaban. Si Ryan Garcia, na kilala rin bilang King Ry, ay isang sumisikat na bituin sa mundo ng boxing na kilala sa kanyang bilis ng kamay na napakabilis ng kidlat, makikinang na kombinasyon, at mapangwasak na knockout power. Sa kabilang banda, mayroon tayong Errol Spence, isang nangingibabaw na puwersa sa welterweight division na may hindi nagkakamali na pamamaraan. Walang humpay na presyon, at mabangis na lakas ng suntok. Samahan kami habang ginalugad namin ang mga background, tagumpay, at estilo ng pakikipaglaban ng dalawang dynamic na manlalaban na ito. Magsimula tayo sa pagsusuri sa kwento ng tape para kina Garcia at Spence. Susuriin namin ang mga salik gaya ng taas, abot, edad, at mga talaan ng pakikipaglaban upang makakuha ng mga insight sa kanilang mga pisikal na katangian at potensyal na mga pakinabang sa ring. Sa pamamagitan ng paghahambing ng mga estatistikang ito, masisimulan nating maunawaan kung paano maaaring tumugma ang bawat manlalaban laban sa isa pa sa isang potensyal na laban. Kilala si Garcia sa kanyang mabilis na pagsabog, hindi nagkakamali na timing, at nakamamatay na katumpakan. Sisirain natin ang kanyang diskarte sa sport, kabilang ang kanyang napakabilis na kidlat na mga jab, nakapipinsalang left hook, at makinis na footwork. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa estilo ng pakikipaglaban ni Garcia, maaari nating asahan kung paano niya maaaring subukang kontrolin ang takbo ng laban at pagsamantalahan ang mga bukas sa depensa ni Spence. Si Spence, sa kabilang banda, ay nagdadala ng ibang dynamic sa ring sa kanyang walang tigil na pressure, technical precision, at mapangwasak na body shots. Susuriin namin ang kanyang diskarte sa pasyente, kalkulahin ang pagsalakay, at kakayahang masira ang mga kalaban gamit ang mga kombinasyong pamamaraan. Sa pamamagitan ng pag-dissect sa estilo ng pakikipaglaban ni Spence, makakakuha tayo ng mga insight sa kung paano siya maaaring tumingin upang ipataw ang kanyang kalooban kay Garcia at mapagod siya sa kurso ng laban. Bawat manlalaban ay may kanya-kanyang hanay ng mga lakas at kahinaan, at sina Garcia at Spence ay walang pagbubukod.
Sa kabanatang ito, susuriin nating mabuti ang mga pangunahing katangian na ginagawang kakilakilabot ang bawat manlalaban, pati na rin ang mga lugar kung saan sila maaaring mahina. Sa pamamagitan ng pagtukoy sa mga salik na ito, mas mauunawaan natin ang dynamics ng isang potensyal na matchup at mahulaan kung paano maaaring gumanap ang bawat manlalaban sa ilalim ng iba't ibang sitwasyon. Upang magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa mga kakayahan nina Garcia at Spence, balikan natin ang ilan sa kanilang mga pinakahindi malilimutang pagtatanghal sa loob ng ring. Mula sa nangingibabaw na mga tagumpay hanggang sa mahihirap na hamon, susuriin namin ang mga diskarte at diskarte na nag-ambag sa kanilang tagumpay sa esport. Sa pamamagitan ng pag-aaral sa mga nakaraang pagtatanghal na ito, maaari tayong makakuha ng mahahalagang insight sa kung paano sila maaaring gumanap sa isang potensyal na paghaharap laban sa isa't isa. Ang pagsilip sa likod ng mga eksena ng mga kampo ng pagsasanay ng mga manlalaban ay maaaring magbigay ng mahahalagang insight sa kanilang paghahanda para sa isang potensyal na showdown. Sa kabanatang ito, tutuklasin natin ang mga regimen ng pagsasanay, mga kasosyo sa sparring, at mga estratehikong pagsasaayos na maaaring ipatupad nina Garcia at Spence bilang paghahanda sa kanilang paghaharap. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa gawaing nangyayari sa likod ng mga eksena, makakakuha tayo ng mga insight sa game plan ng bawat manlalaban at kahandaan ng isip para sa laban. Ano ang aabutin para magwagi sina Garcia o Spence sa isang potensyal na laban? Sa kabanatang ito, tutukuyin natin ang mga pangunahing salik na maaaring matukoy ang kahihinatnan ng laban. Mula sa pagsasamantala sa mga lakas hanggang sa pagsasamantala sa mga kahinaan. Susuriin namin ang mga diskarte at taktika na maaaring gamitin ng bawat manlalaban upang makakuha ng panalo. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga susi sa tagumpay na ito, mas maaasahan natin kung paano magsisimula ang laban kung maghaharap ang dalawang dinamikong manlalaban na ito. Sa kabanatang ito, gagawa tayo ng hypothetical na senaryo para sa gabi ng labanan, na iniisip kung paano maaaring lapitan nina Garcia at Spence ang matchup at kung paano maaaring mangyari ang laban. Mula sa pambungad na kampana hanggang sa huling round, susuriin namin ang mga potensyal na diskarte, at taktika na maaaring gawin. Sa pamamagitan ng pag-iisip ng iba't ibang mga sitwasyon, maaari tayong magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa dinamika ng isang potensyal na matchup at kung paano maaaring umangkop ang bawat manlalaban sa iba't ibang sitwasyon sa loob ng ring. Habang lumalaki ang espekulasyon tungkol sa isang potensyal na pagtatalo sa pagitan nina Garcia at Spence, tingnan natin ang mga inaasahan at buzz sa loob ng boxing community. Mula sa mga poll ng fan hanggang sa mga hula ng eksperto, tutuklasin natin ang kasabikan.